Thank you, Cook. Very good jud kay na si Cookie ba? No? Every night gid na siya nagakuan. Every night gid na siya nagamasahe. Kay mamang dili gyud alkansi. Bahala jud og mahal ang pagkaon basta mapuslan inig kagabii. Kay magsigig masahe. Very good jud kay na si Cookie, uy. No, thank you, Cook. Wala, basking nagkalisod, hala. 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 <laughs> Maski nagkalisod og tamak sa ko ang batiis, isa kong paa. Oh, basta kay magmassage gid na siya. Mm. No? Very good kay na si Cookie, no? Ay, sus na lang. Kugihan jud kay na siya magmasahe kay mamang. Oy, bahalag istrikta. Very strict man kay na among Cookie pero ini kagabi di gid na siya kalimot. Magmasahe gid na siya. Mm. Nasa pa mo ana. Buutan kaayo. Mutuod gid sa iyang trabaho inig kagabii. Magmasahe gid na siya. Mm. Thank you, Cook. Ala, ala. <laughs>